Pagkadaghan ng nanabok mga kanggaro na diri raw kita mga idol kanggaro. But mao man ingon nila daw kanggaro daw ni. So diri lugar naghunong ko kay kana mo sila delikado mo na sila og ah mo mo dagan ka mo diretso kailangan jud na sila hunungan gini mo nga ikaw may nakakita, ikaw may naibot, so mohunong jud ka kay wala na sila pakialam nya og maka palayo lang maaksidente ka diha o maunsa na kabayad man ka na or makulong man ka. Tuloy-tuloy ka naglakaw, di gina sila munong. Mga hangyon ako sa mga driver na di para kabisado diri lugar ha, ning mga ban, part of diri sa Middle East. Ini mga hayupa mo bantayanan kayo. Hmm? Na leader nila is, is, isa ka buok. Ug asa to ilang leader didto gina sila mo sunod gina ang kanang mga kauban no. Ah, pero tinaghana kayo. Napay na ulahi oh. Asa tong leader ilaha iyaha ginang apason. Ay leader mo na ilang amahan.